Usapan nga natin ito, mga kapuso. Nasa linya natin si Commissioner ng Bureau of Customs, si Sir Ariel Nepomuceno. Magandang umaga po, Commissioner. Live kayo sa Double Wing sa Dobol B.
Radyo na, TV pa. Good morning, sir.
Good morning po. Good morning.
Magandang umaga. Balita ko hindi na
Ating mga kababayan, magandang umaga.
Opo.
hindi kayo napapagkatulog ngayon, Commissioner, sa dami po ng inyong inaasikaso.
Salamat, salamat.
Ano po? Sa Bureau of Customs.
Oo, ganun po talaga.
Meron pa yung 28 na luxury vehicles ng mga Discaya ay under na ng custody ng Bureau of Customs. Tama po ba?
Tama po. Binabantayan na po natin yan.
Oh, pero nandun pa rin ito sa gusali ng mga Discaya. Only may nagbabantay ng taga BOC at PCG. Ganun po yon.
Tama po yan. State na po yun, binabantay.
Hindi siya Okay. Ayag, oo.
At marami rin itong sasakyan pinag-uusapan natin, ha?
28. Pero yan ay 28 out of, nung una sinabi ni Miss Discaya na 40.
28 ang nasa kustodiya na ng BOC. Oo.
Tapos sabi ni Senator Jinggoy, ang kanyang information ay 80.
Nabawasan na. Oh, naku po, ang dami. Oo.
Sandamakmak, naliligo ka na sa sasakyan.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oo. Okay na. Balikan natin si ang kausap natin.
Naliligo ako ng, pag ako yung naliligo na ako ng tornilyo tsaka grasa, di ba?
Oo. Gusto ko malaman doon ano ang naging ikang biglaan na legal na basihan para i-hold.
Nagtulak.
Kasi siyempre sasabihin ng kampo ng mga Discaya, eh property nila ho ito.
Bakit may nagreklamo ba?
Hindi pa naman wala pa naman napatunayan na ito po ay kinuha sa kung anumang paraan, di ba?
Oo. Oo. Sa illegal na paraan. Oo. So, oh yun.
Oo. Sige, balikan natin si Commissioner Ariel Nepomuceno.
Commissioner.
Commissioner.
Opo, opo. <laughs> Okay po.
Okay. So, hindi kailangang ilipat dahil?
Well, wala po kami sarili ngayon. Sa ngayon, wala kami sariling secured warehouse na tinatawag.
Opo.
So baka magtagal pa kung magpo-procure or magre-renta pa. Dahil
Opo.
Mm-mm.
biglaan po itong nangyari sa atin. Ano?
Mm-mm.
Subalit huwag po tayo mag-alala. Fully covered yan, fully secured. At huwag mag-alala na kumbaga magkakabulungan po dun sa loob ng Discaya compound.
Mm-mm.
Ano?
Opo, opo.
Hindi po mangyayari yun.
Oo, Commissioner, gusto na nating linawin para lang ho, may side din sa side ho ng itong pamilya, no, kung ano ho yung naging legal na basihan at bakit nagtulak.
Mm-mm. Ano yung nagtulak?
Ito ba'y dahil sa clamor lang at nagkaroon ng investigasyon at sila ho'y may construction company?
Paano kayo nakakuha ng search warrant? Yun yun. Oh.
O, ang totoo po niyan dahil napakaingay na po nung
Issue.
investigasyon po ng ating Blue Ribbon Committee.
Mm-mm.
No? Tapos may mga pahayag na rin po ang ilang mga senador, kagaya ni Senador Ping Lacson, sa Blue Ribbon naman si Senador Marcoleta.
Mm-mm.
So, of course, minomonitor po namin lahat yan. At sa media rin po, may mga nagtatanong na po kung ba't yan nangyayari.
Opo.
Ano? So, minabuti po natin na talagang tumulong dyan at ang utos din talaga po ni Pangulong Bongbong Marcos. Yung mga naririnig namin ng mga pangalan o organisasyon, kumpanya, at tumulong na kami. Yan ay nirelay naman sa amin ni Secretary Ralph Recto. No?
Mm.
Mm.
So kaya gumalaw na rin po kami. Hindi lang naman po kami, pati ang BIR gumagalaw na rin po.
Mm. Opo.
Okay.
So ngayon ho, ilang araw na rin ang, well, sa bagay, bago pa lamang pala, nasaan ho tayo sa punto na iniimbestigahan kung ito ba hong pagbili ng mga ito ay dumaan sa legitimate ho na paraan?
O nagbayad ng tamang duties and taxes.
Teka po, malabo po yung linya. Sorry po.
Okay. Ayan, Commissioner, ito lang, matanong.
Commissioner, oo.
Nasaan na ho tayo?
Nasaan na yung investigasyon daw po ninyo?
Oo. Para malaman kung ito ho bang mga bihikulo ay dumaan sa tamang proseso, legitimate na nabili ng pamilya.
Hello? Sorry po. Hindi ko po kayo
Ulitin
Okay, sandali.
naririnig.
natin, oo.
Kaya may problema sa linya siguro.
Oo.
One more try, ha? <laughs> Commissioner, yung tanong ko lang, gusto ko lang malaman kung hanggang kailan siguro ang investigasyon para ma-determine na legitimate ho ang pagkuha at pagbili nitong mga sasakyan ng pamilya Discaya.
One more try. Oo, kasi
Yung proseso po.
Opo, opo.
Ganito po yan. Unang-una, yung mga dokumento, i-examine po natin yun. Madali lang po yun, kaya po namin yun. Pagtutugma-tugmain po natin yung dokumento ng BOC, mga dokumento ng registration sa LTO, at of course, kung merong HPG issue, pero wala naman daw po sa HPG so far, no? Ngayon, hindi naman po kami titigil sa dokumento lang. Yan ay unang hakbang lang.
Mm. Opo.
Kailangan yung mismong dokumento maging tugma dun sa makikita naman namin sa sasakyan mismo. Sa sasakyan, ganito po kasi yan. Eh. Merong VIN number, yung vehicle number, at meron din po yung mga iba pa ho mga markings na malalaman po natin kung anong tamang modelo niyan, at kung alam natin ang tamang modelo, itutugma natin sa mga dokumento.
Mm. Oo. Mm.
Kasi ganito naman po yan, wala naman pong mandadaya ng dokumento para magbayad ng mas mahal. Wala naman pong logic yun. Ano?
yes.
Mm.
Oo, so pag ang kanilang natipid dito sa mga sasakyan na ito ay more than 20%, nalaman natin, yan po ay pwede na pong ma-forfeit in favor of the government po yan. Ano?
Mhm.
At ngayon, dahil nakapag pababa o nakatipid o nandaya sa tamang babayaran yan, ibig sabihin may mga dokumentong na peke o may mga impormasyon doon na dinaya, magkakaroon po ng criminal aspect yan.
Mm. Opo.
Hmm.
So yan naman po ay kaya natin hong malaman yan dahil may digital footprint naman po dapat ang mga pinagbabayaran ng mga proseso sa BOC.
Opo, yung ganon. Oo, gaano na tayo ka-advance sa teknolohiya na pag nakita nyo pa lang ang bihikulo, pwede nyo i-type yung sabi nyo nga, VIN number niyan at malaman, lalabas na ho sa customs database na ay, hindi ito dumaan sa atin, hindi ito dumaan sa customs, ha? At ewan ko kung saan nanggaling yan, at illegal to, nakapasok sa bansa.
Oh, para maging accurate po, ganun po. Kapag ho walang dinaya, walang problema. Alam nyo, in 5 to 10 minutes, malalaman nyo po yan eh.
Mm.
Kasi may makakapandaya ka lang po pag meron kang talagang dokumento na itinago o yung mga impormasyon na tinago.
Mm. Mm. Mm.
Halimbawa, ganito, kung ang modelo po ng inyong sasakyan ay talagang 2025, para makatipid po kayo ng dapat bayaran, gagawin niyo po 2020.
Opo. Mm. Okay.
So, yung dokumento nyo, pang 2020. Subalit, pag chinek naman namin yung mismo sasakyan, sa VIN, hindi po madadaya yun, ano, yung modelo.
Oo.
O, kita-kita na natin kagad. Iba ho yung dapat bayaran sa 2025 na modelo at sa 2020.
Opo, opo. Okay, alin ho sa mga sasakyan na nandun ho sa inyong kustodiya ang 5 to 10 minutes lang na-determine nyo na questionable? Meron na ba?
Lunes ko po malalaman po talaga lahat para hindi ko po hulaan. Ano? Subalit may mga initial reports naman po sa akin. Kaya lang ayoko pong parang ihayag tapos babawiin ko nagkamali kami. No?
Mhm, mhm, mhm.
Dahil ganito naman po, this much I can say at this point. Ano?
Opo, opo.
May mga initial reports na may dokumentong wala na dapat ay nandoon. Ano? Sa proseso namin, dapat registered siya doon sa ganung proseso, subalit wala. Ngayon, ayoko kagad husgahan o mag-conclude na therefore dinaya yan, ano? Kasi mali po yan, irresponsible on my part. Dahil what if talaga naman nawala lang yun na walang hindi sinasadya, although siyempre mas malamang sinadya po, no? So, may mga ganun na pong initial report. Subalit, again, gusto kong manigurado para yung pag-uulat naman natin po sa ating kababayan tama. Ang tinitignan ko pong timeline po namin, matagal na po sa Martes para magkaroon kami ng initial report. Initial means ganito po, ano?
Mm, mm, mm.
Hindi ko po kailangan kumpletuhin yung 28 sa proseso. Kapag may natapos na po tayo kahit 3, 4, kapag may diferensya, niulat na po natin yan. Yun yung partial reporting na in-instruct ko po sa aming grupo.
Commissioner, doon po sa 28 na na-under your custody ng BOC, may natutukoy na kayo na nagbayad ng tama o hindi tamang buwis?
Initial po, meron na pong, again, initial report,
Opo.
Mm.
meron na pong mga hindi tama ang pagbabayad initially.
Mm.
Okay,
Kaya lang, pinapabalidate ko lang po.
pag halimbawa po ganon na mayroong hindi nabayaran ng tamang duties and taxes nung pinasok sa bansa yung imported na sasakyan, ano po ang legal na proseso na gagawin ng BOC doon? Ano mangyayari doon sa bihikulo at doon sa mga Discaya?
Oh, ganito po. Halimbawa po, ang Discaya po mismo ang nagpasok niyan.
Opo.
Although sinasabi nila, hindi po sila, binili lang daw po nila sa dealer. No?
Opo.
Ibig sabihin, kung sino man ang nagpasok niyan, ganito po yan, sila ang mananagot sa batas. Ganito naman po yan.
Mhm.
Kapag ang diferensya ng binayaran ay higit sa 20%, ibig sabihin, kung 10 milyon ang dapat mong bayaran, dinaya mo, at 2 milyon na tipid, 8 milyon lang yung binayaran mo, so may diferensya ng 20%.
Mhm. Mm. Opo. Mm.
forfeitable na po yan.
Ah.
So para ma-establish po yan, na nakita namin sa dokumento,
Yun yun.
Mm.
magkakaroon po na kami ng tinatawag na seizure proceedings.
Mm.
Pipirmahan po yan ng port collector. Ako mismo, pipirmahan ko po yan.
Mm.
Sa seizure proceedings, hindi pa naman ibig sabihin ay final na yon.
Opo.
Meron silang huling pagkakataon upang ipaliwanag na bakit lumampas sa 20% yung kanilang pandaraya. Ngayon, para makadaya ka naman ng 20%, halos madalas ganito mangyari.
Opo.
May dinaya ka rin dokumento.
Hmm.
Doon papasok yung criminal aspect.
Yes.
Kasi falsification na po yun, may fraud na po yun.
Falsification. Oo.
So, may criminal aspect yan.
Mm.
Eh, ididemanda natin kung sino man ang nagpasok niyan, may kulong po yun.
Mm. Yun.
So hindi lang pala yon, pwedeng sabihin na hindi, kung kulang man ho ang binayaran namin buwis, willing kaming bayaran.
Ngayon,
Ay hindi, crime has been committed eh.
Punan.
hindi po ganun eh.
Hindi lang ganoon, ha? Hindi
Kasi pag ganyan
Oo.
madadaan sa pera.
po ang, hindi po pwede yun.
Oo.
Kasi pag ganyan po ang magiging patakaran po natin, eh lahat ng smugglers yan po sasabihin sa atin, di ba?
Correct. Okay. Pero hangga't
Magiging, ano po, hindi po uubra yung ganun.
nandyan ang under custody at hindi nalilinaw ang dokumento at records ng mga sasakyang ito, hindi yan pwedeng ilabas o gamitin po ng mga Discaya.
Hindi po, hindi po. Sinelyohan po natin yun na talaga mahigpit po ang bilin na. Hindi po mangyayari yun.
Okay, nakikita namin meron
Hindi po mangyayari.
Oh, no.
nakatatak na ano sticker eh, sa bawat sasakyan.
Oh.
Ano nakalagay doon, Commissioner?
Do not come.
Selyo po yun ng warning po yun ng BOC.
Oo.
So, ano po yan, para masigurado po natin hindi pag-iisipan kung mailabas yan. Kaya ang sistema po natin, kaya nandun din po ang mismo nga Philippine Coast Guard, para hindi BOC lang, kasi tanggap ko naman, tiwala ng ating mga kababayan sa BOC eh, negatibo.
Oo. Mm.
Masama po ang image ng BOC, alam ko po yan.
Mm.
So, sinamahan po natin ang Coast Guard upang magkaroon po ng, kumbaga, another agency na nakikipagbantay.
Mm.
Ano, nagpapasalamat nga ako sa Coast Guard kay Admiral Gaban.
Mm.
And then, meron naman local police din na nasa paligid at may HPG din. Mahirap na po, mahirap na pong ipuslit pa po yan sa sasakyan na yan.
Opo. Pero hindi naman to, Commissioner, na VIP ang treatment. Masyado natin na-secure ang area na para bang may libre na, may parking na, may security pa ang nagbabantay. Hindi naman ganoon ang tingin. Kasi gaya ng nabanggit mo, partner, kanina, di ba, may mga espasyo naman, bakit di na lang dalhin sa compound, di ba?
Hmm. Wala nga daw silang space, ang BOC.
O baka somewhere.
Kailangan po natin gawin ho yun kasi pag nawala naman po kahit isang sasakyan doon, malaki po mawawala po sa atin. No? Ngayon, hindi ko na po muna iniisip po yung mga maaaring akusasyon po kung bakit po natin doon nilagay yan. Importante, kontrolado na po natin yan.
Mm.
Nandyan yan, oo.
Last
Dahil mas mahirap pa po, itatransfer pa, magpo-procure pa tayong lugar.
Mm. Correct. Mm. Last
Opo, ako, may...
So, yun.
question ko na lang, Commissioner. Meron pa ba out of the, maliban doon sa 28, meron pa ba tayong ibang target na masasakyan po ng mga Discaya?
Opo. Ay, kasi po ganito ang istorya niyan eh.
Mm.
Doon sa social media post ho nila, nung during the election campaign yata, ginamit yan.
Ang sabi nila 40.
Yes.
Di ba? And tinignan ko rin ho yun. Tapos may nakikita ko doon na wala dito sa 28 eh.
Mm.
Kaya hindi po ako pwedeng lokohin po dyan. Ano? Pasensya na po, ano? Hindi ko naman
Mm.
Mm.
sinasabi, ayoko maghusga po. Ano?
Mm.
Yan eh factual. Kahit po kayo naman ang tumingin ng video,
Mm.
Mm.
eh hahanapin nyo kagad kung lahat ba nung nandun, eh nandito sa 28, di po ba? So, sa Blue Ribbon Committee naman, ang sinabi naman nila, 28.
Mm.
So, kaya minimum target namin na nagawa na natin, hinamol namin yung 28. So, ayan na, nandyan.
Mm.
Ngayon, ang paliwanag naman kung ba't 12 lang yung aming na-search warrant. Ako nag-utos niyan kasi kung kukumpletuhin pa namin yung impormasyon sa intelligence ng 28, magtatagal pa ho yun eh.
Mm. Mm.
Opo, okay.
Ganun po. Kaya inuna po natin yung 12 at
Oo.
Mm.
Opo.
kung anong mahabol pa namin, habulin po namin.
Okay. Hindi, ako lang, habol lang talaga, one last.
Okay, alright.
Yung pong isang sasakyan ho doon na merong payong, partner, yun ho ba ay legit?
Bentley.
Oo, hindi, iba ata, yung doble ang letter inuulit.
Ano?
Rolls Royce.
Oo, yun. Yan ho ba legit na meron nung pwedeng makabili ho niyan?
Rolls Royce po yan.
Pwedeng maipasok dito sa Pilipinas? Allowed ho ba yan?
Alam naman po, kapag naman po kayo, may dealer po yan dito sa
Ah, pwede. Okay. Mm.
Basta may 42
Pilipinas. Opo.
Ah, basta.
million ka.
<laughs> Oo,
Yun yun.
Oh, mahal po yan, mahal
okay.
<laughs>
po yan.
Oh, mahal, oh.
Correct. Alright.
Sige. At least klaro ha. Wala ho. Kasi baka yung iba ho dito is smuggled.
Commissioner.
Oh.
Oo. Commissioner, maraming salamat po sa oras ha.
Thank you.
Salamat din po, anytime po.
Good morning. Thank you, sir.
Salamat.
Good morning po.
Thank you.
Si Commissioner Ariel Nepomuceno ng Bureau of Customs, mga kapuso, at ang binabantayan
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.